Maging sa lahat ng government personnel na itigil ang lahat ng SONA-related preparations at unahin ang pagtulong sa mga komunidad na apektado ng baha. Bunsod ito ng mga ulat na natanggap ng Pangulo na may mga government personnel na nagkakabit ng SONA materials sa halip na asikasuhin ang kalagayan ng taong bayan. Alam po nating lahat na ang utos ng Pangulo ay magtrabaho tayo para sa taong bayan at iyan naman ang ginagawa ng mga kawani ng gobyerno. Kapuri-puri po kayo, pero hindi po ito napapanahon na unahin ito kaysa sa kaligtasan ninyo at kaligtasan ng mga mamamayan. Agarang ipinag-utos ng Pangulo sa DPWH na ihinto ang operations nito at sa halip ay ibaling ang atensyon sa immediate response katulong ang iba pang ahensya ng pamahalaan. Klaro ang gusto ng Pangulo. Ituon ang lahat ng kakayahan at available resources ng gobyerno upang tiyakin na ligtas at nasa maayos na kalagayan ang lahat ng apektado ng malawakang pag-ulan at pagbaha. At mayroon po tayong babasahin na announcement at statement po from the Executive Secretary. The President is dismayed by reports that government personnel are putting up SONA-related materials in public areas while many communities are battling heavy flooding. Let me be clear, all SONA-related preparations are hereby ordered immediately suspended. The Department of Public Works and Highways, along with all concerned agencies, must put full attention and exclusive focus on flood response and relief operations. The President's directive is to focus all efforts on ensuring the safety and welfare of the Filipino people, especially during times of crisis. All government agencies are expected to act accordingly.